Idol, sabi ng brother ko, bawal pa daw po ako mag-gym dahil fifteen years old pa lang daw po ako. Pwede ba po ako mag-gym kahit fifteen years old na po ako? Yan, sagutin natin tong tanong ni Z N S. Yung kawawa naman tong batang to. Gustong-gusto niya na magpaganda ng katawan, gusto niya na mag-gym, gusto niya magpalaki ng katawan para someday ay may mapatunayan siya, lalo na sa mga taong nakapaligid sa kanya. Hindi natin alam, baka mamaya binubuli to sa school, fifteen years old, di ba? Alam ko, fifteen years old, medyo ano na yan eh, pa, pa-college na yan. Oo, pa-college na yan, nasa ano na yan. Kasi fifteen na eh. So, ang mapapayo ko sa'yo, sabihin mo sa kuya mo, sa brother mo, payagan ka na mag-gym. Okay? Kasi buhay mo yan, boy. Di ba? Buhay mo yan. Hindi niya buhay yan. Tandaan mo yan. Okay? Walang dapat makapigil sa'yo sa gusto mo. At ang pag-gym ay maganda yan sa kalusugan. Hindi yan, ano, pagbubulakbol. Sabi mo sa kuya mo, kuya, ano bang gusto mo? Mag-M L ako? Mag-adik ako dyan sa labas? Kasama yung mga tropa mo? Mga tropa mong tolongges, di ba? Kayo, mga, kayo, kayo, kuya, puro kayo ano eh, puro kayo M L lang eh, puro kayo tambay dyan sa kanto, hindi kayo nag-gym eh. Ako, fifteen years old, gusto ko na mag-gym, pinipigilan mo ako. Hindi ganon. Huwag ganon. Sabi mo dyan sa kuya mo, kung ano, kung hindi siya nag-gym, huwag kanyang pigilan. Dapat ikaw ang mag-aya sa kanya mag-gym. Sabi mo, kuya, tanda-tanda ako na, fifteen na ako eh. Pwede na daw, sabi ni Haring Bangis, eh, pinipigilan mo ako. Di ba? Yun, hindi pwede na yan. Ano, fifteen, matanda na yan. Yung tropa ko nga, fourteen eh. Naggi-gym na eh. Oo, fourteen years old, naggi-gym na kasi ikaw, fifteen years old. Hindi naman mabigat agad bubuhatin mo eh. Di ba? Hindi ka naman bubuhat agad ng ano eh, one hundred kilos eh. Bakit kaya mabuhatin yun? Kahit nga gusto mo buhatin, hindi mo mabubuhat yun eh. Hindi mo kayang buhatin yung mabibigat. Kasi minsan ang mga iniisip niya mga yan, ah, pag fifteen years old ka pa lang nagbuhat ka, hindi ka nalalaki. Yan ang iniisip niya eh. Kasi kala niya mabigat na agad bubuhatin mo. Pero hindi, hindi mo pa kayang buhatin yan. Baka mamaya thirty nga, thirty kilos, hindi mo mabuhat eh. Oo, mahirap. Lalong-lalo na kapag yun, naputol. Mahirap kapag kabaguhan ka. So, okay lang, mag-gym ka. Maganda nga yan kasi sa health mo yan eh. Di ba? Kumbaga parang sports na rin yan. Kasi exercise yan. Marami, tsaka marami ka makikilalang may mga goal din sa buhay. Okay? Hindi yan, ano, yung sa, ano, sa mga tambay-tambay yan, makikilala mo dyan yung mga tropa mong mga walang patutunguhan, yung mga tulongges, yan, yung sa mga tambay-tambay, mga taong tamad, yan yung mga kasama mo dyan. Pero kung mag-gym ka, papaganda ka ng katawan, makakakilala ka dyan ng taong may goal sa buhay. Kasi kaya ka nga nag-gym kasi may gusto kang marating eh, di ba? Unang-una pa lang, nag-gym ka, ibig sabihin may goal kang magpaganda ng katawan. May goal ka magpapayat. Kung payat ka, may goal ka magpataba, magpa-, magpalaman, di ba? Unang-una pa lang, pagpunta mo pa lang sa gym, may goal ka na eh. So, bakit ka pipigilan niya ng kuya mo? Alam mo, kahit kuya mo yan, kahit kamag-anak mo yan, kapag pinipigilan ka sa gusto mo at hindi naman masama yung gusto mo, iwanan mo yan. Ha? Pagsabihan mo yung kuya mo, ipapanood mo tong video na to sa kanya.